Tahimik na nililibot ni Mara Sevilla ang mapinong dining hall ng restorante La Mariposa, suot ang beige na unipormeng kinupas na ng paulit-ulit na paglalaba at may mantsa pa ng sofrito sa laylayan. Bago pa man magbukas ang pinto ng gabi, nag-inuman na ang mga ilaw, kristal na chandelier na parang mga bubuyog na ginawang bituin at mga puting mesa na nilamangan ng linen na mas mahal pa kaysa buwan ng renta ng kanyang inuupahang silid sa Santa Ana. Dalawang taon na siyang tagapagsalin ng alak at sopa sa pinggan ng mga nakabihis ng parang mahahalagang orkidyas. Dalawang taon na ring tuwing alas diyes, isilasabit niya sa dryer ang pawing uniporme at sumasaglit ng basal na balang araw, makaipon siya para mapagamot ang ina sa Cubao na humina ang paningin dahil sa katarak. Ngunit ngayong gabi, masikip ang kalendaryo. May private function si Don Ernesto Valmoria, real estate tycoon at arkitekto ng sandamakmak na kondominium na sumikip sa silangan ng Makati. Kapiling ng matanda ang board of directors, ilang banyagang investor at pinakaimportante, ang nag-iisang anak.
Bago tayo magpatuloy, i-comment mo muna kung saang probinsya ka nanonood. Kung hilig mo ang ganitong kwento, pakihit ang like, mag-subscribe at itap ang bell para hindi ka mahuli dahil bukas may bago na naman tayong kwentong puno ng twist, di kapani-paniwala at may nakakagulat na ending. Tara na, ituloy na natin.
Si Sabino Valmoria, apatnapu't dalawang taong gulang, balingkinitang nakabarong pinya at sagisag ng pahayagang business page bilang bilyonaryong hindi madalas lumabas. Balita ni Mara sa pantry, si Sabino raw ay kilalang suplado at mahirap lapitan. Ni isang empleyado sa corporate tower ay hindi nakapagsabing nakaharap nila ng walang panginginig ang malamig niyang titig. Kaya't habang iniaabot niya ang menu, sinikap ni Mara na huwag manginig ang kamay. Dumating ang sandaling kailangan mag-refill ng Sauvignon Blanc ang mesa ni Ginoong Bertrand, isang Pranses na kolorum kung magsalita ng English. Humakbang si Mara papalapit, ngunit sa gilid ng paningin niya, nakita niyang nag-uusap ang isang lalaki't babae sa katabing mesa, nagkakamustahan ng malakas, kasabay ng pag-ungo ng jazz band. Sa di sinasadyang pag-ilag, nadikit siya sa silya ng babae. Lumipad ang pitchel ng malamig na tubig sa sarili niyang dibdib, saka tumilamsik sa harap ng bagong labang barong ni Sabino. Tumigil ang banda, ang kalansing ng kristal ang naging tanging musika. Napatayo ang buong table habang si Bertrand at ang date niya ay humihikik sa tawanan. Mon Dieu! Gaya ng pelikula, ang waitress na walang coordination. Natatawang sigaw ng dayuhan. Namilog ang luha sa mata ni Mara, ngunit pinigilan niya. Nakayuko siyang humingi ng paumanhin, nanginginig na pinupunasan ng patak, pero lalong lumalala ang bahid sa barong at sa kanyang uniporme. Tumihim si Don Ernesto. "Magkano bang tingin mo sa barong ng anak ko? Hindi yan nabibili sa Divisoria, iha."
Sumabad ang floor supervisor, sinunggaban ang braso ni Mara. "Patawad po, sir, ako na pong bahala, palalayasin ko siya." Ngunit bago tuluyang mahila si Mara, inilapat ni Sabino ang kamay niyang kalmado sa balikat ng supervisor. "Sandali," bulong niya, mababa ang ngunit mariing narinig ng lahat. Lumingon siya kay Mara, halatang kinokontrol ang sarili. Ngunit sa kabila ng basang tela, ay hindi niya nakitang pangit ang takpong iyon, kundi isang taong naghihintay ng awa. "Miss, okay ka lang ba?" Doon lang tuluyang pumatak ang luha ni Mara at sinikap niyang umiling ng mahina. Tumango si Sabino, saka kinuha ang linen napkin sa mesa at sa pagkagulat ng lahat, including ni Don Ernesto, siya mismo ang marahang nagpahirap ng tubig sa bisig at dibdib ni Mara habang nakayuko ang dalaga at nanginginig. "Di bale na ang barong," dagdag ni Sabino. "Taong buhay ang dapat unahing tulungan." Maririnig ang malalabong bulungan ng ibang guest. "Hindi ba yan yung Valmoria? Bakit parang ipinagtatanggol yung waitress?" Nahabag si Maria Luisa, ang pinakamatandang waitress na nakasalamin. Pinaupo niya si Mara sa bakanteng silya upang huminga. Lumapit naman si Sabino sa kanyang anak, pabulong na. "Tay, aksidente lang, huwag nang gawing sirkus." Napilitan si Don Ernesto na ngumiti at magpalit ng paksa. Ngunit si Bertrand, nadadala pa ng alak, nagpatuloy ng insulto. "See, Senor Valmoria, your party is now the charity of the night." Dinampot ni Sabino ang pitchel ng tubig, binuhos ng kalmado sa sariling barong sa balikat. Natahimik ang mesa. "Ayos na. Pantay na kami ng waitress, no?" Di makapalakpak ang lahat, pero bakas ang alsa ng dibdib ni Mara sa halo-halong hiya at ginhawa. Kinagabihan matapos magsara, tinawag si Mara sa opisina ng manager. Inasahan niyang suspensyon ang sasalubong, ngunit kabaliktaran. May nakaupong abogado ng Valmoria Group, may kalakip na sobre at kontrata. "Sinabi ni Mister Sabino na sagutin namin ang medical at financial needs ng pamilya mo habang nagpapagaling ka sa hiya." Biro ng abogado, ngunit seryoso sa detalye. Scholarship sa nakababatang kapatid, monthly allowance para sa nanay, at pagkakabit ng cataract lens sa isang aprobadong ospital. Hindi makapaniwala si Mara, sinubukang tanggihin, ngunit sabi ng abogado, "Direktiba to. Kung ayaw mong tanggapin, mangungulit si Sir. Mas maigi nang tanggapin."
Lumipas ang buwan, sa tuwing magde-deliver ang Valmoria Foundation ng gamot sa Cubao, ganon din ang pagtataka ni Tia Bining at ng mga nagkakapitbahay kung bakit biglang inaalala ng mansyon sa Forbes Park ang simpleng pamilya Sevilla. Isang gabi, kumatok si Sabino mismo sa lumang apartment nila, dala ang basket ng prutas. Naglalakad ng mag-isa, walang karwahe ng bodyguard. Inabutan niya si Mara na nagsasaing sa lumang kalan. Nanlaki ang mata ng dalaga, halos itago ang pawis ang buhok. Ngunit ngumiti si Sabino. "Kumusta ka? Nadagdagan na ba ulit ang mantsa sa uniporme?"
Pumingki si Mara, pero napatawa. Unang beses buhat ng insidente. Umakyat sila sa rooftop ng lumang building, dati yung binabahayan ng manok. Ngayon, tambayan ng magkakapatid. Pinakain ng bibingka ni Mara si Sabino. Habang kumakain, nag-usisa ito. "Bakit di ka umalis ng Pilipinas para kumita ng mas malaki?" Sagot ni Mara, "Ayoko iwanan si Mama. Gusto ko tuwing nagche-chemo siya, may kamay siyang mahahawakan." Tahimik si Sabino. Naalala niya ang sariling ina na pumanaw sa New York habang nag-e-expansion siya. "Mas prioridad mo pa rin sila," bulong niya. Umiling si Mara. "Pag kumalat na yan sa social media, sasabihin nilang gold digger ako." Tumingin si Sabino sa mata niya. Marahang nagsalita. "Ang ginto, nasa loob ng tao, hindi sa pangalan." Sa susunod na linggo, biglang tinawag ng board si Sabino. Naghihintay daw siya ng desisyon kung ipupush niya raw ang million dollar deal sa Dubai o lilimitahan muna ang gastos. Pero iniwan niya muna ang meeting, sinamahan si Mara sa Philippine General para sa follow-up ni Doña Sevilla. Nagtaka si Don Ernesto, bakit daw anak pa niyang nagpapakapagod sa simpleng waitress? Hindi nakaligtas kay Sabino ang panunuya. Pihikang babae, pero walang pedigree. Sumagot si Sabino sa harap mismo ng board meeting. "Pedigree ang gusto mo? Ang pedigree ay integridad, tay. Kung iyon ang basihan, lampas tao si Mara." Tahimik ang board. Walang nakapagkomento. Ilang buwan pa, gumaling ang mata ni Doña Sevilla. At sa Thanksgiving dinner sa La Mariposa, personal na inimbitahan ng Valmoria Group si Mara at ang kanilang pamilya. Ngunit sa lobby pa lang, sinalubong silang muli ng grupong tumawa noon. Nandoon si Bertrand, nakangisi, at humirit ng, "Aha, waitress turned princess." Bago pa magsimula ang pang-aalipusta, dumating si Sabino, nakaputing barong hablon. Tumayo sa gitna, kinuha ang mikropono at sa harap ng two hundred guests, nag-ulat ng bagong corporate social responsibility. Ini-endorsong project ng Valmoria Group, Harana Scholarship Fund, pinamumunuan ni Miss Mara Sevilla bilang Program Director. Nagpalakpakan ng audience, hindi dahil sa press release lang, kundi dahil sabay nitong inanunsyo, "At kung papahihintulutan ng kababaihan, nais kong ipagmalaki na ang puso ng Valmoria Group ay opisyal nang tinanggap si Miss Sevilla bilang kabiyak ko. Ihanda ang mansyon. Sa kanya ito kasing halaga ng pangarap niyang bahay para sa pamilya niya." Nag-ambahan ng mga flashbulbs, ngunit si Mara, nangingilid ang luha, hindi pa rin makapaniwala. Lumapit si Sabino, kinuha ang kamay niya at inilapit sa mga labi.
Hindi kita binabanangyayahan sa harap nila dahil may utang na loob ako. Mahal kita at mali para sa akin ang manahimik kapag may tumatawa sa tao saan ko na natantuan ang kaluluwa ko." Sa likuran nila, napatayo si Don Ernesto. Matagal nang hindi tumatawa. Napangiti siya, tumanggo at humarap sa waiter dating pinagalitan. "Pasensya ka na, Hija." Paismid nang ngumiti si Mara. "Maraming salamat po sa pagkakataong baguhin ang kwento." Sa pagdiriwang na iyon, iniwan ng banda ang lumang jazz. Tinugtog nila ang kundiman sa pagitan ng Chardonnay at Soufflé. Sa bawat huling bagting ng gitara, nakita ng dating tumatawa ng mas makulay ang mundong tinarikan ng talang galing sa paghihirap. Nang maghiwalay ang gabi, umaambon sa Forbes Park. Ngunit sa loob ng mansyon, naglalawa ang ilaw ng chandelier sa bagong pinturang puti. Sa pagitan ng mabangong marmol at malaking hagdan, pareho lang ang tinawid ni Mara at Sabino. Mula sa pagkapahiya, patungo sa pag-asa. Mula sa tinapay na mura, patungong kapeng pinasarap ng pagpapakumbaba. Dito siyang malilimutang minsan napagtripan ng yaman at sa halip ay maaalalang babaeng nagpatunay na minsan ang pinakamahirap na tauhan sa kwento ang siyang nagdidikta ng pinakamasayang katapusan.
Aral sa kwento natin ngayon? I-share mo yan sa comments. Kung nag-enjoy ka, pakihit ang like. Huwag kalimutang mag-subscribe at itap ang notification bell para palagi kang una sa mga bago kong upload araw-araw. Ang suporta mo ang inspirasyon ko para gumawa pa ng marami pang kwentong tulad nito. Kita hits bukas!